Hoy, namali day.
Ang pinakadlukan ng God is ang kalayo musulod sa tangke.
Tangke.
Unya mo buto siya.
Buga.
Di ba para mabuhi ang kalayo na siya tulo ka elements. Unsay wala sa sulod?
Oxygen.
Oxygen, di na siya mo kalayo dito. Wa man na oxygen sa sulod. LPG man na siya. So any volunteer pa para mogamit ta ani kung makapatay ba na siya fire extinguisher.
Brian, isog ka. Isog kayo, sir. Isog kayo. Isog kayo.
Fingers. Di ba siya pero ayaw lang, ayaw lang.
Trapo na may trapo, Francis. Trapo ba?
Regulator, ayaw katong regulator na gamay lang ba?
Trapo. Gamitag trapo.
Last na lang sa trapo.
Sige, Brian.
Kung wala na, move on na ta kay na ta.
Ya, dali, ah.
Sige na, Che.
Sina Brian? Ya.
Ah, sige lang, basta akong sa experience na ako habang nag-lecture, kanang padili-dili, mao jud na maka maabtan sa balay. Oo, kanang padili-dili. So anyways, kung wala na, proceed na sa fire extinguisher. Ha? So kinsa may una mo gamit og fire extinguisher? Siguro si chairman, no?
Ako ba?
Oh.
Kanina
Naminaw ba atong kuan, tipas?
Tipas, okay.
Naminaw? Sir, pag gamit nimo sir, pagpalong, diretso ka palong og kuan ha. Kabalo ba ka palong ani? Dito tanaw. Tay pag sirit nimo fire extinguisher, napalong na nimo siya, diretso din ka. Close. Ha? Pag pasirit nimo na tira. Panang. Ha?
Ko minawi gini na.
Pin sa si. Pin, buta.
Palunga dayon, palunga dayon. So, pas pas. So mas nindot ni siya kaysa trapo. Ha? Sige na, sige na. Ibalik pagod ang pin.
Experience of 4X.
Oh.
Nung wala pa kasuway lagi.
Sige na.
Ah, si Inday mo. Kung ano po si Inday, oh. Oh, ko ganan si Inday yun.
Sige na, Before na ako sindayan.
Si Inday.
Nahadlok naman, sayang experience ba?
Sige na, dayon.
Chichi, oh. Sige na, dam. Sige na, dam.
Ayos dai na.
Ah, Dayna, Dayna.
Chichi.
Pagina, dali na, dali.
Balik kay, balik kay.
Ay, Inday, oy.
Pagpalong, pagpalong, diretso palong sa balba.
Iduol jud ay kay maga mo tagnaw.
Wala, nagbali ang kayo.
Ay,
So medyo kuan ni siya, medyo upload kung makuha na ninyo, upload siya.